Siyam na pung porsyento ng mga residente sa Pugo, La Union ay parte ng indigenous people. Kinabibilangan ito ng Bago Tribe, Kankanaey at mga Ibaloy. Kabilang dito si Ate Susan.
Siyempre, proud kami nga bago ta. <laughs> Daytoy kami nga nga bago ket sanya mapupukaw, sir. Kaya nabuhay uli kasi suportado ang mayor namin. Kaya nabuhay ulit.
According sa history ng aming town kung paano naging mas marami ang bago dito sa Pugo is uh, through migration. Kasi maraming galing sa ibang lugar din na mga bago na nandito ngayon. So parang ganon din, syempre dito na sila nakapag-asawa, dito na nagkapamilya.
Kaya ngayong araw, muli nilang ipinagmalaki ang kanilang kultura sa pagdiriwang ng Indigenous Day sa bayan.
Makita tayo nga dati pa nagkaykaysa tayo, ken of course kan tayo ti importansya di pagka-I P tayo.
Mahalaga ang pagdiriwang na ito para mapayabong ang kulturang kinagisnan at ipinamana pa ng kanilang mga ninuno. Pero kasabay rin ito ang kahilingang maisulong pa ang karapatan ng mga indigenous people.
Yun ang pinipreserve ng ating mga, mga I P, I P elders, I P leaders at ng munisipyo na huwag mawala kung ano man yung aming kinagisnan na kaugalian at kinakalakihan na tradisyon.
Dakayo iti agbanbantay iti kultura, lengguwahe, ken tawid tayo a mangipakita iti importansya iti identidad tayo a kas Ilocano ken kas Filipino. Adu pay apo iti plano tayo a programa para kadakayo at ipaglalaban po natin yan. Dahil kagaya nga po ng lagi kong sinasabi, basta't taga La Union ka, kasama ka.
Tema ng pagdiriwang, panagkakaisa dagiti tribo, bileg ken pigsa ti umili. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.